Hello guys, kain tayo, hapunan. Bumili na lang ako sa labas ng pagkain ko. Kasi pag uwi ko dito, wala na akong, wala akong makain. Kaya bumili na lang ako. Ito guys, oh, mm, malaking hita nga, inasal. With sausawan, tuyo, kalamansi. Tara guys, samahan niyo ako kumain. Ito lang kakainin ko guys. Hindi naman ako kumain kanina sa labas guys. Hindi man ako nananghalian. Kaya akala ko lalabas ako. Lalabas ako kanina. Hindi naman pala, napuspon lang. Kaya meron siyang ginawa. Kaya ako na lang ang lumabas. Pumunta lang ako sa mall. May binili lang ako. Kaya nagutom ako. Ikot. Ayan, bumili na lang ako kasi tamad ko na magluto. Ay, wala man akong ulam na lulutuin para sa akin. Kaya bumili na lang ako nito. Namimiss ko na rin kasi ito eh. Matagal na hindi na rin ako ito nakakain guys. Tara, samahan niyo ako hapunan. Buti na lang nga, walang tao gaano dito sa binilhan ko sa Mang Inasal. Walang gaano tao. Kaya ma- mabilis ko lang nabili. Nag-take out lang. Pero wala nang kanin, mukhang bitin ako, pero okay lang. Gabi naman eh. Magpapak na lang ako nito. Sarap. Tagal na hindi ako nito kumain, nakakain. Minsan kasi nalabas. Tatamad ako maglabas. Gusto ko na lang dito sa loob. Magpahinga ng bonggang-bongga ba? Sa isang linggo trabaho namin, isang, isang araw lang naman ang day off namin. Kaya ang ginagawa ko pag linggo, todo pahinga talaga ako. Merong gawain, ginagawa ko. Tapos pahinga na. Sandali ko lang naman ginawa.
Sarap pa sana kumain ng kanin, oh. Hindi na nga ako nagplato. Dito na lang din ako kumain sa pinaglagayan ng take out. Ang init, guys. Ayan na. Dali lang, guys, ha. Tatalian ko ang buko. Gusto ko talian ang buko. Init. Yan. Maliwalas na. Napawisan ako. May electric pa naman pero iba talaga ang nakataas ang buhok. Bitin ako, guys. May tinapay ako, guys. Sandali lang, ha. Ayan, guys. Bumili na rin ako ng pan, ano na yun? Pandi, Pandi Manila. Yun ngayon ang iano ko sa dito sa manok. Yun. Hmm, sarap. Okay na to sa akin. Parang kanin na rin yun. Mm. Ang sarap-sarap. Nakakain na rin ako ulit nito. Ilang pangtulak. Mainom muna ako. Ayan na, guys. Sarap talaga pag may coke. May fried chicken din kami pero sawa din ako sa amin na luto. Hmm. Hmm. Bisin ako sa sausawan ko.
Hmm. Ang langaw ko. Yun guys, oh. Mm. <coughs> Busog na ako. Kadamdam ako busog. Hmm, sarap. Ang sarap kumain.
Ayaw ko ng taba. Balat ng manok ko, ayaw ko, hindi ko yan kinakain. Malakas sa kolesterol yan. Mm. Ay, salamat. Thank you. Excuse me. Malakas ang dighay ko. <laughs> Masarap eh. Mm. Mm, sarap, sarap. Guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Kit Nepovlog. Like and share, comment sa Nick, sa Kit Nepovlog sa YouTube channel. Huwag kalimutan. Kumusta kayo lahat dyan sa inyong mga tahanan? Hapunan na. Itong akin, hapunan na ito, guys. Mm, sarap. Mm, sarap.
Mm, sarap, sarap. Mm. Mm. Ay, nangalangaw ka. Mahuli lang kita, madudurog agad sa akin. Mm. Manda ka lang mamaya. Mm. Ano ko na? Tama na kain yan. Sige na ko. Thank you for watching, guys. Huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Kitnepovlog, sa YouTube channel. Like, comment, and ano yun, share. Thank you for watching. Kumusta kayo lahat dyan? Bye! I love you all.